Hi guys, so today we're going to see Julie Anne San Jose, and I'm here with guess who? Ayan naman siya, ayan naman siya. Ayan naman siya. Anong gagawin mo pag nakita mo yung idol mo?
Akin to. <laughs>
Oh, ang OA niya guys.
Okay guys, this kung malate man kami ngayon, kasalanan niya.
Pag na-late siya, alam niya na gagawin sa kanya.
Pag hindi ko nakita si Julie Anne, humanda siya, humanda. Ang tagal na kasi guys.
Pinagantay niya ako dun sa palengke. 20 minutes.
20 minutes, umuwi nga ka doon. Guys, nakita ko si Julie Anne ngayong araw.
Nag-RT na naman siya. Ano mo, nakaya ko na nga yung van, pero nakaano pa rin siya. Yung mini pan niya. Tapos may parang pa siyang pa...
Every time.
Ay, kumanta, kumanta, kumanta guys. Kumanta. Kumanta yung idol nyo. Oh, diba? So, puyat pa ako guys. Wala pa akong tulog. Kasi may tumawag sa akin kagabi. Pinuyat na naman niya.
Guys, hambugan na yun. Hambugan time. Grabe nakakahilo. Hindi pa nangalahati. Nahilo na siya. Ano yan?
So guys, we are here at Lucena. Lucena City. Excited na siyang makita si Kaduli. Ito kami ngayon sa Lucena.
Julie Anne ko! Yung Julie Anne ko!
Excited na siya.
Walang masakyan! Masigaw talaga ako mamaya talaga. Saan tayo?
Dapat yung makikita mo yung ano mo.
Hindi na tayo.
Doon sa open space.
Saan ako? Saan yun?
Ayun na po siya. Hindi naman po siya mapakali.
Hindi na sila pupunta.
Maganda yung crowd.
Sundan natin sila. Guys, so doon sila papunta guys.
So guys, let's follow the crowd.
Ay, mga bata pa.
O, diba? Yung payong mo. Naiwan mo sa van.
Guys, makikita na natin si Julie Ann!
Paano mo ka excited? Paano mo excited?
Ito.
OA.
Ito muna yung kuko.
OA. So, OA.
Nabali ang pa ako eh.
Ang tagal naman kasi.
Wait lang.
Say hi, hi.
Ano yung pa ako? Nagano naman, nagpuntang doon ah.
Hmm?
Ala, hindi na makalakad.
Ano?
Ala, sakit ang pa ako.
Ano nangyari sa'yo?
Naganon nga, naganon.
Paano? Ganun pa? Paano?
Ang tawag doon, napilok. <laughs>
Natapilok pa oh. Hindi na natin makita si Julie. Uwi na tayo, tara na. Anong nangyari sa'yo? Natapilok daw siya.
Nakakaya na talaga ako.
Natapilok. So ayan guys, makikita nyo guys, ang daming tao. Inaantay din namin guys yung parade. Kagaya nila, nag-aantay din kami. Ah, ilang oras na kami guys nag-aantay dito. Ang tagal ni Julian. Tapos alam ba guys, yung kasama ko, natapilok pa, ayan siya. Okay ka lang?
Hindi, hindi. Hindi talaga.
Ayan na guys. I think ano, it's starting. Na, ang tagal naman ng idol mo.
Ano talaga?
Tagal ng idol niya. So guys, makikita nyo guys, may sunog. Dito sa Lucena, Quezon. Akala namin guys, may parada. Yun pala, may sunog.
Oh my gosh, ang lakas na.
Ayun na guys, so lumalaki na yung sunog niya. Dito po yan sa Lucena, Quezon, Lucena City. May parada ba dito? Sinong mag... So yan guys, bago mag-start yung program, ayun na siya.
Nagugo.
Retouch, retouch.
Huwag na ako matawa eh.
Hi kayo guys.
Hello guys. Ayun guys, naulan na. Guys, ang tagal na my Julie baby ko. Guys, ang tagal. Alam niyo guys, pag nakita ko si Julie Ann, hindi ko alam kung maiiyak ako, malulungkot ako. Guys, ano ba yan? Parang parada ata ito ng sunog. <laughs> Nasaan ba ang Julie Ann ko?
Wala, na-postpone na.
<laughs> Nasaan ba ang Julie Ann ko?
Kung kailan may parada, nagkasunog.
Na guys, meron siyang gift sa akin guys.
Hindi guys, ano to?
Ano kaya yun? Ano yun, Ether?
Basura. Game na. 1, 2, 3.
Ay, joke.
Ete, as ayusin mo, dapat matuwa ako dyan, ha? Matuwa ako dyan. Pag hindi ako dyan natuwa, umanda, umanda ka.
Paano ko sa bahay?
Manong, barya lang sa umaga.
I can find. Pikit ka daw, pikit ka.
Pikit, pikit, pikit pa nga lamang. Ano to?
Ano? Ano siya?
<laughs> Ano siya?
Hindi mo na na-appreciate.
Tapos, <laughs> na-appreciate ko. <laughs> Wow, guys. Meron ba akong Julie Ann? Meron ba akong Boracay? Meron akong Boracay, guys. Maiiyak na ako.
Kaya sa M9.
Yung Julie Ann ko, guys, nasa pinakadulo pa, guys. Anong oras na? Mag-aalas 6 na.
Tawagan mo si Adam at.
Ah!
Si ano yan ah? Ang pangalan nga niya? Nalimutan ang pangalan.
Joya!
Nalimutan ang pangalan. Tagapagbilaw pala siya. Wow!
So, ayan, apakatagal ng aking baby Julie Anne. Guys, pagod na kami, guys. Gabi na. Gabi na, guys. Wala pa rin ang Julie Anne. Pero okay lang yan. Feel ko, nararamdaman ko na papalapit na siya sa akin. Trying. Guys, ang tagal. Guys, ginabi na kami. Ginabi na kami, guys. Guys, ginabi na kami. Guys, wala pa rin Julie Anne San Jose. Pero okay lang yan. Makita ko lang siya. Oh! Guys, mawawala yung pagod ko sa pag-aantay. Makita ko lang ang Julie Anne ko. Guys, gabi-gabi na. Si Julie Anne ba yan? Wait lang. Ay, hindi.
Si Julie Anne San Jose. Ah, oo, kilala ko na. Hala, si Julie na ang next. Yung jowa ni ano, ni bagong kasal. Si Meses ba yan? <laughs> Paano yan? Baka kasi napagod na rin kasi ang haba ng pila. Okay lang yan. Dito po kasi natin si Julie Anne. Si Julie Anne, inaabangan po niya. Wala na daw po. Wala na. Kalma mo na rin meron pa.
Nakakainis.
May dalawa pa daw. Natagalan niyo kasi si Julie Anne doon.
To feel the same.
Pagod na.
Guys, uwi na kami. Nakita namin si Julie Ann.
May space na oh. Hindi ka na kumain?
Ang gabi na ito mga ano, ay, tangkay ka.
So, ayan. Akala niya na nanaginip siya. Sasampalin ko daw sana.